Mano-mano lang to guys. Yun guys, mag-i-inject tayo ngayon ng flexible. Ito guys, panoorin nyo hanggang umpisa. Ito is start to finish to guys. Ito i-inject natin flexible, tapos ilalagay natin dito. Diyan. Kaya watch this. Yun guys, inject na natin tong ating flexible. Ito palang gamit kong machine guys, ay ito pala ay mano-mano. Meron nito yung mga matic, pero yung gamit ko lang ay mano-mano, yung nakokontrol ko sa kamay ko. Kaya let's go! Yan, ito na guys. Inject lang natin. Mano-mano lang to guys. Ayan. Ay. Ayos yata. Ayos. Ngayon tapos na natin tanggalin. Ay ano, inject. Ngayon tatanggalin naman natin. Tingnan natin kung sakto yung kapal niya, yung ano niya. Hindi siya nag-leak. Yan, dito guys dumaan yung ano, yung granules. Kaya yun na, kukuha. Ngayon bubuksan naman natin. Let's go. Yun mga master, tapos na natin inject. Ngayon naman ay i-open na natin kung hindi siya sira. Kasi minsan kasi nasisira. Swerte mo pag hindi masira. Kaya tara, let's go. Samahan niyo ako. Open lang natin. Yes. Tatapon lang natin yung ganito sa drawer para ganito guys sa pagbukas para hindi siya yung dahan-dahan lang. Yun, very nice. Very, very nice. Master ang ating project.
Oh, master.
Oh. Ayan. Okay guys, buo. Napakaganda na kulay.
Ala, nakita kamay ko.
Yun. Gupitin lang natin sa paligid. Ayan.
Yun guys, ito na yung ating in-inject na flexible. Kailangan kasi may ganito para dito papasok yung granules papunta rito sa gilagid na to. Kaya ito na yung ating product sa pag-inject. Kaya ngayon guys, next step naman ang gagawin natin, lilinisan natin para makita natin yung kagandahan. Tapos pakikintabin to guys. Gupitin ko lang muna yung mga excess. Ito yung mga excess, wala na to, tapon na to. Kaya gugupitin ko lang guys, kaya let's go. Kaya yung ganito, wala na to guys, tapon na to. Wala na to. Kaya ito na yung ating finished product sa pag-inject. Yung nagawa ng ating manual inject machine. Ito na yun guys. Flexible partial denture. Kaya next step natin guys, lilinisan naman natin dito sa ating munting makina para maging makinis siya. Kaya ngayon nyo naman panoorin nyo guys, step by step to hanggat matapos guys kumintab. Kaya let's go guys, panoorin nyo. Ayun guys, good morning again. Next step natin, tapos na inject yung ating flexible. Ngayon guys, igagawin natin step naman ay lilinisan natin dito sa pamamagitan ng grinder na to. Tapos mga dalawang step pa madadaanan na ito dito at saka pam-polish guys, para pag-polish yung ragwell para luminis na yung ano niya, makintab. Ngayon kasi guys, hindi pa siya malinis kaya puro excess pa yan, kailangan puminis yung mga ano niya, excess niya. Ayan. Bagong inject lang to guys, kaya let's go guys. Panoorin nyo guys hanggang katapusan. Bago natin umpisahan mag-polish, patalastas muna tayo guys. Natin. Yun mga master, andito na. Umpisa na natin. Wala na patumpik-tumpik para matapos na yung ating project na flexible denture. Let's go! Umpisa na natin guys.
Yan, ito naman guys yung ating blade na ginagamit. Ito naman ay pantanggal ng mga excess. Matalas to guys. Yan, mga master pala. Matalas pala to mga master itong blade na to. Kaya ito ang isa sa ginagamit natin na pangtanggal sa mga excess guys. Ngayon ay pakikinisin lang natin para pag pinalish, mabilis. Yun guys. Ngayon tatanggalan natin ng mga excess. Pagkatapos nito guys, papolish na, iraragwil na natin guys para kuminis na. Pagkatapos maragwil guys, yun na yung finished product.
Is na ako ah.
Maya na. Kamano diyan ano ako. Nagbibideo ako ng aking channel para makakuha tayo ng ano, button. <laughs> Button sa ano, makakuha kami ng button sa pantalon. <laughs> Yun na guys, ito na yung ating gagawin ngayon. Pakikintabin na natin itong ating product na flexible. Ito na guys ang pinaka-last na Pagdadaanan ng ating flexible, last ano na, last pagdadaanan natin, kaya pakikintabin na natin. Ito na ang ano, ito na ang final. Yun guys, tapos na yung ating product. Ayan, okay na siya guys. Final na to guys ngayon. Eh, tatanggal na lang natin ang mga himulmol para medyo makinis na yung ating ano. Kaya let's go, ibabalot na natin to guys. Yun guys, ito na yung ating finish product natin. Ito na, tapos na yung flexible at ordinary. Ito ordinary, ito naman yung flexible. Tapos na gawin natin yung flexible guys. Ito yung kadugtong ng una nating video. Panoorin nyo na lang guys. Yan. Finished product na siya guys. Makintab na, malinis na. Okay. Okay na guys. Kaya dito ilalagay natin sa cash na. Ito naman yung cash. Yan. Yan. Okay na guys, yung finished product natin, tapos na. Ngayon ay kailangan na to ng may-ari. Yun, kaya guys, pa-subscribe na lang ng ating munting channel. Hindi pa man ganun kalakas, pero makikita nyo, mag-upload tayo rito na para makita nyo kung gaano, paano ginagawa ang iba-ibang pustiso dito lang sa aking channel guys, sa Don Art Vlog. Dito lang yan mapapanood guys sa aking channel. Kaya pa-subscribe na lang and papindot sa notification para updated kayo sa ating mga bagong gagawin upload, kasi bihira lang tayo mag-upload kasi mahina pa tayo sa YouTube. Pero gagawin ng lahat para papalakas natin, pero pa support na lang guys sa ating munting channel. Kaya hanggang dito na yung video, kaya next video na ating i-upload na gagawin, papakita ko rin sa inyo start to finish kung paano ginagawa mga ganitong pustiso, mga iba-ibang klaseng pustiso. Kaya itong ginawa natin, ulitin ko, isang flexible. Ito naman yung isa, isang ordinary. Kaya hanggang dito lang yung video natin guys. Peace!
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.